Kumusta? Mga tip bago lumipat sa Germany. Uy mga kaibigan, ano nga ba ang mga dapat malaman bago lumipat sa Germany? Tara, alamin natin! Una, aralin ang mga pangunahing salita at parirala sa German. Ang simpleng Guten Tag ay malaking tulong na. Sumali sa mga klase sa wika o gumamit ng mga app tulad ng Duolingo. Pangalawa, yakapin ang kultura. Mahalaga sa mga German ang pagiging tong oras, kaya dumating palagi ng maaga at maghanda sa paghihiwalay ng basura. Seryosong usapin ito rito. Pangatlo, intindihin ang sistema ng pampublikong transportasyon. Kumuha ng BahnCard para sa mga diskwento sa tren. At huwag kalimutang i-validate ang iyong ticket. Pang-apat, magluto sa bahay. Abot kaya ang mga bilihin dito at makakatipid ka sa pagluluto. Subukan ang mga pagkaing German tulad ng bratwurst o sauerkraut. At panghuli, makipagkaibigan. Sumali sa mga lokal na grupo o Facebook groups. Magkakasundo ang mga Pilipino sa Germany. Sa mga tip na ito, siguradong mapapabilis ang pag-adjust mo sa Germany. Handa ka na ba sa iyong bagong adventure? Mag-comment sa ibaba ng inyong mga katanungan. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang tips. Tschüss!